Gawa naman tayo ng chocolate marble wrap cake.
Same routine tayo, lagyan natin ng frosting tapos pakinisin natin. Gawin naman natin ang chocolate wrap. Unahin natin ang white chocolate at pagkatapos ay ang dark chocolate. Second time kong ginawa ito kaya alam kong marami pa akong dapat matutunan. Lagay na natin ang ating chocolate sa ating cake. Medyo nahirapan ako kasi hindi pa na-set yung cake natin. Pagka-frosting ko, ginawa ko na yan agad. Dapat maset muna siya at least overnight o ilang hours sa ref para medyo matigas na ang icing. Hindi ko rin nadikit ang cake board sa turntable kaya nahirapan ako. Tapos mas maganda kung acetate din ang gamit para naka-stiff siya talaga, hindi siya magbe-bend. Tapos mas mataas yung cover ng cake, mas challenging. Itong nasa right na video, ito yung first time kong ginawa yan. Mas maganda yung pagkakagawa ko kasi order siya. Lahat ng santo natawag ko na para lang hindi siya sumablay. Kasi pag sumablay, ulit na naman ako at wala na akong time. Ayan, at gumamit pa ako ng fondant smoother para lang mas makinis. So, ayan yung mga tips na dapat tandaan pag gagawa kayo ng chocolate wrap. Lagyan na natin sa ref. So, tanggalin natin ang parchment paper. Okay naman siya dahil kami lang naman ang kakain. Pero kung order siya, hindi ko ibibigay yan. Uulitin ko panigurado yan kasi OC ako. Pero kung order naman yan, siguradong hindi sasablay kasi matatawag ko uli lahat ng santo para lang maging maayos. Ayan, decorate na natin. So, yung dugtungan niya, pwedeng natin lagyan ng melted na chocolate. Yung chocolate na ginamit natin sa wrap. Tapos, dikitan natin ng mga gold, yung mga gold sheets na ganyan. Yan, para effect lang. Kasi ang chocolate bagay na bagay sa gold na color. Tandaan lang natin na if ever maka-encounter kayo ng mga problema sa paggawa ng cake, tuloy nyo lang. Tsaka kung hindi kayo satisfied, ulitin nyo lang ng ulitin hanggat ma-perfect nyo. May kasabihan nga tayo, learn from your mistakes. Pero mas maganda kung learn from others' mistakes para hindi mo na magawa. Kaya dito sa video na to, malalaman nyo na yung mga pwedeng maging mistakes na magawa nyo if ever na gumawa kayo ng ganito at maiiwasan nyo. At syempre ako naman, since hindi pa ako satisfied sa nagawa ko, uulitin ko yan. Next time pag gumawa ko ng cake, gagawa ako uli ng merong chocolate na wrap. O, ayan, tapos na. O, di ba hindi naman halatang nagkasablay-sablay. Sa pag-decorate kasi ng cake, hindi sapat yung manonood ka lang ng mga video, ah, ganito pala, ganyan. Ang kailangan talaga, i-practice mo, i-practice mo na i-practice hanggang ma-perfect mo. O, ayan, hatiin na natin ang cake. So, pag chocolate wrap, kasi di ba chocolate yan, so titigas siya talaga. So, medyo ilabas nyo muna siya mga 5 minutes bago nyo hiwain yung cake para hindi naman siya magkadurog-durog.
Yummy! Parang hindi naman nagustuhan.